Simula ngayong linggo ay magbebenta na tayo ng mga alaga nating bangus. Tara, samahan niyo ako. Ako si Ruel, isa akong fish pond owner. Ang goal ko ay kumita ng 1 milyon ngayong taon gamit lamang ang fish pond na to. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. Nasa tamang edad na ang mga bangus natin, kaya panahon na para bawasan sila. Target din natin na makapaglagay ng mga bagong similya bago matapos ang buwan, base ito sa timeline na ginawa natin ngayong taon. Kahapon nga ay nag-taste sample na tayo at base sa personal assessment ko ay pasado ang lasa ng mga bangus natin. Pagdating naman sa taba, medyo kulang pa dahil hindi pa natin na-reach ang tamang laki nila. So far, ang overall rating ay 8 out of 10. Kaya pwedeng pwede na.
Na, sample naman tayo. Ngayon, tapos na tayo sa inihaw. Dito naman tayo sa paksiw. No? So, hindi ko na siya binalatan actually. Hindi ko na tinanggal yung kaliskis niya. Nila mas masarap daw pag ganito, yung paksiw. Kasi medyo nagmamantika yung kaliskis niya pag naluluto na. Which is true naman. Ayan. I don't know kung nakikita. Pero medyo nagmamantika talaga siya. And di pwedeng hindi natin titikman. No? Partner itong bagong kanin. Tikman natin. Siyempre, ito yung pinakapaborito natin. Yung part na to. Yung medyo maitim part, eto siya.
Sheesh! Hindi ko alam kung ako lang, pero feeling ko natatakam ako. Ama ka na, Bossing Ruel.
Din pala to, itong may laman loob niya, no? Tinatanggal lang yung apdo, laban-laban na to.
At inulit pa talaga.
So far, masasabi ko na pasok yung lasa ng bangus natin, no? Hindi dahil sa akin to, hindi dahil produkto natin to. Pero nakita nyo naman, we invested dun sa pakain. We invested with almost everything para at least makakuha tayo ng maayos na produkto, no? So ang lasa pasok, pero sa taba, para sa akin, may tataba pa to. Maybe because hindi pa natin na-hit yung tamang sukat nila. May lalaki pa kasi yung mga bangus natin. Ang purpose kung bakit kailangan natin magbawas ngayon para at least yung mga natitira medyo makalaki na sila ng dire-diretso, no? Feeling ko kasi medyo overcrowded tayo. Medyo napataas yung stock natin. So hopefully, after na makapagbawas, mas magiging matataba pa yung mga bangus natin.
At dahil nga magbebenta na tayo, ay nagsimula na din kami ni Papa maghanda. Ang goal ay fresh na maiabot sa mga buyer natin ang mga bangus. 1 ton ang target na ibabawas. At gagawin natin yan ng hindi dinidrain ng pond dahil ang matitira ay aalagaan pa natin kasabay ng mga bagong similya hanggang maabot natin ang 10 out of 10 na rating nila.
So far, meron na tayong dalawang cage na gagamitin. Ito yung gagamitin natin para ma-harvest natin yung mga bangus na hindi dinidrain yung pond. Sistema, meron lang siyang gate na bubuksan natin. Lalagyan ng pagkain sa loob.
Kusang papasok yung mga bangus natin dyan. Pag marami ng laman, isasara yung gate. Meron na siyang naka-ready na net sa ilalim. Iaangat lang natin yon. So, pagkuha nyo ng bangus, fresh na fresh, buhay na buhay pa po sila. So, that's one good thing.
At dahil nga handa na tayo para sa partial harvest, ay gumawa na rin ako ng market research. Naglibot ako sa mga palengke para malaman ang supply at ang presyo ng mga bangus na katulad ng laki ng mga bangus natin. At ang resulta?
Pira sa irog sada na bangus? Ang kilo?
200 lang sa'yo.
200. Kano sa bangus, kuya?
220 ang sa bangus.
Magkano didi sa
180 hanggang 220 ang presyohan sa kalapit na palengke. Sakto din dahil mababa daw ang supply ng ibang klase ng isda. Ganito daw kasi pag pabilog ang buwan. Isa sa goal ko kung bakit ako gumagawa ng mga video tulad nito ay ang ibahagi ang karanasan ko. Maaaring hindi ito sakto sa ginagawa mo, pero kung nagnenegosyo ka ay malamang relate ka sa mga pinagagawa ko. Maliban nga dito ay pangarap ko din ang magbigay ng oportunidad sa ibang tao, sa mga tao na nangangarap at kumakayod katulad ko. At dahil dyan, gusto ko buksan ang opportunity na to sa mga tao na gusto kumita para itaguyod ang pamilya nila, sa mga tao na handang magbanat ng buto para lang maiuwing pambili ng bigas at gatas sa mga anak nila, sa mga tao na gusto magnegosyo pero hindi alam kung saan magsisimula. Baka ito na ang sign na hinihintay mo. Kung gusto mo kumita at magbenta ng bangus, ay bukas ang palaisdaan ni Bossing Ruel para sa'yo. Kung wala ka naman pera, ay hindi yan gaanong problema dahil handa ako magbigay ng payment term para sa'yo. Medyo limited nga lang pagdating sa una, pero kung makikita ko naman na talagang pursigido ka, ay handa akong tulungan ka. Para bigyan ka ng idea, 150 pesos ang gate price ng good size na bangus ngayon. At dahil hindi pa natin na-reach ang tamang laki at timbang, ay mas mababa ko pa ibebenta ang mga bangus natin. Base sa market research ko, mukhang easy money to para sa'yo. Yun ay kung pursigido ka at seryoso katulad ko. Hanggang dito muna, mga boss. Message mo ako kung nakikita mo to as an opportunity. Kung hindi naman, ay pakiusap ko, autopass ka na lang muna. Salamat sa pagsama and see you on my next video.